Hello everyone! Ayan. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera from Poppo to coins dot P H. Ito yon. So, first, pupunta ka sa Poppo. Ayan, nasa main screen ka. Pupunta ka dito sa profile mo. Ayan, nasa profile ka na. Ngayon, i-click mo yung points. Tapos, after mo maklik yung points, ayan, click mo na yung, ayan, withdraw. And then, nandyan na yung U S D T. Yung, naalala nyo, nag-live ako, nag-video uh, ako nito, yun yung U S D T part. So, um, ngayon, mag-withdraw na tayo papuntang U S D T sa coins dot P H. Ayan. And then, lalagyan lang natin ng code. Ayan guys, done na sa, ano, sa pag-withdraw. And then, check natin. Ayan na siya. Nag-show na kung magkano yung na-withdraw natin. Ayan. And then, wait lang tayo ng ilang minutes para mag-show na successful na siya. Wala pa. Wait lang a few minutes. Hintayin natin. Hmm. Ayan, medyo matagal siya. Ayan, hintayin natin. Ayan, successful na siya. And then, titingnan natin. Ayan yung service fee niya. Maliit compared sa uh, mga previous na charges na winidraw ko tulad nito. Uh, ayan, ito. Sa GCash yan. Through GCash. Ayan o, nagsushow na through GCash yung bayad. So, mal- malaki yung charge compared sa U S D T. Kaya kung magwi-withdraw kayo, best option is U S D T. Kasi maliit lang yung charge. So, imbes na yung twenty-three thousand Is ma, ano mo na, kunyari, twenty-three thousand yung na-charge, charge, uh, yun yung fee uh, para mag-transfer sa GCash. Instead na GCash, gawin nyo na lang U S D T para makatipid kayo at pwede nyo pang mabili yun ng, ano, ng food nyo. Kasi ang ten thousand points is equivalent to one dollar. So if you convert it to peso, fifty plus na siya. So imagine, ganun siya ka taas yung charge ni GCash. Ayun o, mga two hundred. Ito oh, tignan nyo, thirty-three thousand yung ano niya, yung charge niya. Pero kung sa U S D T yan, mas mababa yan. Tingnan mo yung charge niya lang oh, two thousand, uh, points lang compared sa iba. Ayan. Now, let's go to coins dot P H. Ayan. Pasensya na kayo, may aso kasi ang kapitbahay namin kaya ganyan. Ayan. Tingnan natin, di ba wala na siya? So, let's go to coins dot P H. Ayan na si coins dot P H. Check natin kung nag dumating na siya. Wala pa. Ilang minutes din siya bago dumating. Mga, ano, two to three minutes. Ayan, wait natin. Wait din natin kung ano siya. Wala pa. Maghintay lang din tayo ng ilang minutes. And then, after that, then, anuhin na natin siya. Ituturo ko sa inyo kung paano siya mag-transfer, okay? Ayan! Dumating na siya, guys. Yan, ayan. So, ang gagawin natin, pupunta tayo sa portfolio. And then, sell. Yan. And then, click nyo lang to. And then, U S D T, syempre. And then, max. And then, ayan, sell. And then, syempre, confirm. Ayan, nabenta na natin. And then, ang gagawin natin ngayon para matransfer siya to GCash is, punta tayo sa portfolio ulit. Okay, so may one one oh five na siya. Tapos yan, i-withdraw na natin. So, click withdraw and then cash out. And then yan, dyan tayo mag ano ng transfer. Lagay natin yung GCash info, full amount.
And then, yan. Diyan mo ilalagay yung name ng GCash mo. Once you're done, um, adding the names, then, and then the GCash number, then, mag-a-ask lang naman yan ng code, and then once it's done, yan, check mo na yung GCash mo. So, yan. That's how you can transfer money, guys, sa uh, from Poppo to coins dot P H using U S D T. Now, try natin i-transfer to from, um, coins dot P H to GCash. Hold on. Ayan, guys, successful na siya. And then now, ayan, check natin yung details. Yan, successful. Perfect. So, ganun lang kadali mag-transfer ng pera from coins dot P H to GCash from gamit yung U S D T. So, thank you for watching, everyone. Please subscribe sa aking channel for more videos to come. Thank you. Bye!